So, ayan mga kapagaw, nagtatrap po ako ng Java Sparrow doon. Ayan o. Diyan mga kapagaw. So may isa. May isang dumating. Andun sa puno ng malunggay mga kapagaw. Ayan. So hinihintay ko na lang bumaba. Ayan. Ayan o. Ayan, sana makuha natin mga kapagaw. Ayan o, ayan sila. Ayan. Yung isa nandun sa malunggay mga kapagaw. Ayan, so hintayin natin bumaba mga kapagaw. Ayun siya, oh, ayan. Ayun siya mga kapagaw, ayan oh. Yun, ayun siya, ayan. Siya yan mga kapagaw, yung isang Java Sparrow. Ayan, so hinihintay ko na lang na bumaba. Sana walang tao na pumunta dito para hindi siya lumipad. Baba ka na, boy. Ayan. Hindi pa bumababa mga kapagaw. So tahimik lang tayo dito, baka makita tayo. Ayan, so andito ako sa loft ko. Ayan. So andun yung dalawa, oh. Ayan, dalawang Java Sparrow. Pero yung dalawa andun, nakatrap. Ayan. So hintayin natin. Ay, lumipad na. Ayun. Lumipad na mga kapagaw yung isa. Ayun no. And so abangan na naman natin kapag may pumunta. Ayan, lumipad yung isa. Ayan mga kapagaw, may dalawa. May dalawang pumunta. May dalawang dalawa mga kapagaw. Ayan o, dami. So tatlo na sila. Ayan o.
So tatlo na sila mga kapagaw. Ayun. Ayun, oh. Ayun, lumalapit na sila. Ay, shit. Lumipad na naman. May tao kasi. Nagsasampay kasi mga kapagaw. Ayun. Sayang, apat pa yun. Lumipad. Ayun, may mga kapagaw. Oh. May nag... Ayun! Ayun, nakuha na. Ayun, oh. <laughs> Ayun. May... <laughs> Ayun, oh. May kakaibang nakuha mga kapagaw. Ayun, oh. <laughs> Ako. Ayun, oh. Oh. May kakaibang nakuha, oh. Yari ka ngayon, boy. Ayun, oh. Tapang, oh. Tapang shit. Oh. Halika dito. Ayun. Aray ko! Aray ko! Aray, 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 aray. Aray, shit! Ah! Putang, aray ko. Grabe yung kagat niya. Ayan, tanggalin na natin. Ayan, oh, first time ko lang makakakuha ng ganito mga kapagaw. Ayan, oh. Ang tapang. Ayan, oh. Ayan. So, di ko alam kung anong pangalan nito. Ayan, oh. Nako. Hirap kasi bumaba dito. Ayan, oh. Kakaiba natin nakuha. <laughs> Aray, ang sakit yung kinagat niya. Ayan, oh. So, di ko alam kung anong pangalan nito mga kapagaw. Ayan. Ayan, oh. So, yung mga Java yung kinukuha natin. Kaso, ito naman yung nakuha, oh. Ayan, oh. Ayan. Kanina pa kasi ito, eh. Ayun, na dumikit na. Ayan. Dumikit na, dumikit na. Dumikit na. Ayan, sayang. Ayan, kanina pa kasi ito, eh. Ayan. <laughs> Ayan, tatanggalin na natin. Kaso, ang sakit yung kagat niya. Ayan, tanggalin na natin. Ayan, wala kasi yung tripod ko. Ayan. Kita ba? Ayan, so tanggalin na natin. Ang sakit, oh. Grabe. Ayan. Ayan, oh. Talagang effective tong, ayan, oh. Talagang effective to mga kapagaw. Ayan, oh. Talagang effective to. Yung nabili natin. Ayan, oh. Ayan. Oh. So, tatanggalin ko yan. Ayan. Ayan, oh. Naku, nagkakabaliktaran na tong kuwan natin. Ayan, oh. Kakaiba to, oh. Tapang yung mukha niya, oh. Ayan, oh. Mga kapagaw, tignan niyo yung mukha niya, oh. Parang falcon na maliit. Ayan, blurred kasi. Ayan, tignan niyo. Parang falcon yung mukha niya, mga kapagaw. Ayan, oh. Blurred kasi. Putang. Ayan, oh. Oh, yan.
Oh. Parang falcon mga kapagaw. Ayan, so alagaan natin to at ayan. Oh, oh, <laughs> tapang nito mga kapagaw. Ayan. Yan, oh, maliit na falcon. Oops! Oh, uy, uy. Aray! Aray! Putang ina. Aray ko! Sakit ng kagat niya mga kapagaw. Aray! Ang sakit ng kagat niya. Grabe. Ang sakit. Huh! Ang sakit ng kagat niya mga kapagaw. Ayan, so ilalagay natin doon, no? Sa kulungan. Aray. Ayan, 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 kagatin mo yan. Ayan, kagatin mo yan. Kagatin mo yan. Ayan, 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 kagatin mo yan. Teka lang, teka lang. Ayan. Mm, ayan. Grabe, ayan, tapang. Ang sakit yung kagat niya mga kapagaw, grabe. Ayan, oh. Parang falcon yung mukha niya. Ayan, so ayan, tat-, itat-, itatrap na, na naman natin to. Ayan, oh, talagang effective tong pulot mga kapagaw. Ayan. <laughs> Ayan, so itatrap ko muna to mga kapagaw. Tapos kukunin ko yung tripod natin para hindi ako mahirapan. Lagay ko na naman mga kapagaw. Ayan, oh, nailagay ko na. Ayan. At ito siguro yung tinatawag nilang berdugo dito sa amin mga kapagaw, pero panal. Ewan ko kung panal o perperoka. Eh, oh, panal ata to eh. Ayan, oh. Grabe, ang sakit talaga yung tuka niya mga kapagaw. Yan, oh. Yan, oh. Comment nga kayo mga kapagaw kung ano yung tawag nyo dito sa inyo mga kapagaw. Pero dito sa Ilocos, eh, panal. Ayan, oh, panal o berdugo, di, di ko alam. Yan, basta. Panal lang tawag ko dito eh. Basta alam ko panal. Ayan, oh. Grabe yung tuka niya mga kapagaw. Ang sakit. Ayan, oh. Grabe. Ayan, so yung maghihintay na naman natin kung ano yung maitatrap doon mga kapagaw. Yun, oh. Yung trap natin. Ayan, so uupo na naman nat tayo doon sa pwesto natin dito. Ayan. So dito ako nakapwesto kanina mga kapagaw. At ayun, di ko alam kung nakita yung pagka-video, yung pagkakuha niya mga kapagaw, kasi medyo malayo kasi ako mga kapagaw, ayun, no. Tapos pag sinuzoom ko eh talagang blurred. Ayan. So maghihintay na naman tayo dito mga kapagaw. Ayan mga kapagaw, meron na naman Java doon sa pader. Ayan, oh. Ayan, kaso blurred shit talaga. Ayan, oh. Ayan, meron Java doon sa tabi nila mga kapagaw. Ayan, oh. Kaso sana makuha natin. Ayan. Pero sa kabila lang mga kapagaw, pero yung pulot andun sa kabila. Ayan, oh. Ayun. Nakuha na sana to kapag doon ko nilagay sa kabila. Ayan, oh.
Ayan. So hintayin natin. Ayun, pumunta dun sa kabila mga kapagaw. Ayun oh, akyat ka na boy. Para dun ka na sa kabila. Ayan, so tahimik lang tayo. May isa dun mga kapagaw doon sa tabi nila. Ayan oh, sana lalaki o babae di. Kasi ang alam ko tong mga alaga ko puro lalaki. Ayun, ayun, pumunta. Lumipad, nakita nyo ba mga kapagaw? Ayan, zoom na lang natin konti para makita nyo. Ayan oh. Ayun, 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 ayun oh. Nandun, sa, nandun na mga kapagaw. Ayan na. Magbabatay ka na please. Batay ka na. Ayun oh, batay ka na, batay ka na. Ayun. Nagugutom mga kapagaw, batay ka na. Batay ka na. Ayun oh, ayun oh. Tinitingnan niyo yung pagkain. Batay ka na. Batay ka. Ay, shit, lumipad na niya no. Ayun oh, ayun oh, ayun, ayun. Naku, hindi pa pumunta dun. Iba kasi yung binatayan niya mga kapagaw. Naku, sayang. Ayan, so abangan natin yun, babalik yun. Babalik yun mga kapagaw. Babalik yun. Kaya natakot mga kapagaw at lumipad kasi may nagsasampay. Ayan o. Si Manang Piit. Ayan, so abangan natin kapag tapos na siyang magsampay. Ayan o. So ayan mga kapagaw, meron na naman isa. Ayan, so bumalik na naman natin yung isa. Ayan. So andun lang sa baba. Ayan, so tingnan natin. Ayan, so hindi pa nagpapakita mga kapagaw. Andun lang sa baba nila eh. Ayan, so zoom natin konti. Ayan. Ayun, dalawa na sila mga kapagaw andun sa pader. Ayun oh. Ayun. Ayun sila mga kapagaw. Ayun oh. Nasaan na yung kamay ko? Ayun. Diyan sila, diyan. Diyan mga kapagaw, dalawa sila. Ayun, ayun, ayun. Lumalapit na sila. Ayun, lumalapit na. Ayun. Lumalapit na. Ayun, lumalapit na sila mga kapagaw. Daduwa, daduwa, daduwa kayo, daduwa.
Ano?
Daduwa. Artada babada.
No?
Artada babada.
Hindi pakat eh.
On. Di pulot.
Hindi pa.
Ata uh, jaba.
Hindi ako madala.
On. Nagsakit kagat na di pa nalasigaw.
Sagat ng buwang, sagat ng manok.
On, okay na na, na talaga nga igu i i na lang eh.
I kuan.
<laughs> Eh mag-asawa siguro yun mga kapagaw kasi dadalawa lang sila. Kanina pa yan eh. Ayan. So hintayin natin hanggat makuha sila mga kapagaw. Ayan. So, Nandyan lang sa baba nila eh. Lumipad sila kanina. Diyan sa baba ng malunggay. Ayun, ayun, ayun sila mga kapagaw oh. Ayun, di kasi kita eh. Ayun oh. Basta makikita nyo na lang kapag, kapag makuha na mga kapagaw. Ayan, ayan, umakyat na naman. Ayan oh. Ayan na, ayan na. Mukhang gusto. Ayan, ayan. Yung isa nandun na rin sa baba. Ayan, sana nakuha na yan sana. Kapag doon sa kabila yung pulot mga kapagaw eh. Ayan oh, dalawa sila. Kapag mag-asawa yan mga kapagaw, talagang sigurado. Talagang gagawan ko ng pagpupugaran yan para yan na yung breeder natin. Kasi yung, ayan oh, ayun oh, pumupunta dun sa ano, kulungan no. Ayan oh. Sayang oh, dun sana sa kababa oh, sa, sa kabila sana yung pulot, talagang nakuha na. Ayan, punta ka dun sa kabila boy. Talagang sigurado makukuha ka na. Ayan dun oh. Sana, kuha na sana. Ayan oh, umakyat. Ayan, ayan, ayan. Umakyat, ayan. Lumipad konti. Nagugutom sila. Alam ko na yung gagawin ko mga kapagaw. Lalagyan ko ng pagkain dun sa labas para kakain sila. Tapos magbabatay sila dun sa pulot. Ayan, talagang makukuha na. Ayan, pero hintayin muna natin. Ayan, mag-asawa siguro yan. Ayan, pumunta dun sa malunggay. Ayan, ayan, oh. Magte-take off na yan. <laughs> Ayun, oh. Magte-take off yan. Ayun, oh, ayun, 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 ayan, ayan. Yan yung gusto ko mga kapagaw. Ayan na. Nakikita nyo ba mga kapagaw? Ayun, lumipad, tangina. <laughs> Ayan. So, lalagyan ko ng pagkain mga kapagaw. Na, nawala yung excitement. Grabe. Ayan. So, lalagyan ko ng pagkain. Ayan. So, may pagkain pa naman dinala dito. Ayan, oh. Lalagyan ko ng pagkain. Konti lang. Ayan. So, lalagyan ko. Ayan. So, lalagyan ko ng pagkain doon mga kapagaw. Ayan. So, nalagyan ko na mga kapagaw. Ito, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ganyan mga kapagaw.
Ayan, so hintayin na na naman natin na may pumunta mga kapagaw. Oh. So ayan mga kapagaw, bumalik yung dalawa. Ayun oh, ayun oh. Ayun. Ayan mga kapagaw, bumalik yung dalawa. Pero tatlo na sila ngayon. Ayan, tignan nyo. Ayun oh, nandun sa sa kabila. Okay ba? Punta ka lang. Ayun oh. Ayan, andun yung, ayun oh. So ayan. Hintayin natin yung dalawa kasi andun oh, sa may malunggay. Ayan, bumaba sila. Ayan, sana makita nila yung nilagay kong pagkain nila dun. Ayan. Ayan oh. So tahimik lang tayo dito kasi baka makita tayo. Ayan. Punta ka na, baby. Ayun oh, tatlo sila. Siguro yung dalawa dyan kanina, bumalik na naman. Nagtawag lang ng isa. At palobat na pala ako mga kapagaw. Ayan oh. Hindi ko na-charge kanina kasi nag-brown out dito sa amin. Ayan oh. Ayan, sana babatay sila dun sa may pulot. Ayan oh. So hintayin natin. Ayun yung isa oh. Grabe yung pagkapula nung sipit niya. Siguro lalaki yun. Kasi kapag pure na talagang pulang-pula yung sa may tuka niya, talagang lalaki yun. Ayan, so hintayin natin. Andun lang oh. Andun lang sila sa sa may malunggay. Ayan, so hindi pa nila nakikita yung nilagay kong pagkain doon. Tagal. Ayan na, ayan na. Ayan, lumalapit na sila mga kapagaw. Ayun oh. Yun, yung isa oh, nandun sa pader. Sa, sa baba nila. Ayun, lumipad konti. Pumunta dun sa may malunggay. Tagal. Palobat na ako. Tagal naman nila. Ayan, ayan na. Ayun oh. Yung isa pumunta dun oh. Sa nilagay kong pagkain nila. Nako, hindi bumatay mga kapagaw. Hindi bumatay.
Parang alam nila. Ang tagal nila mga kapagaw, talagang talagang alam, alam na alam nila ata. Ayun, lumipad na. Wala na, lumipad na sila mga kapagaw. Ayan, palobat na ako. Ayan, dito muna tayo magtatapos ng ating video mga kapagaw. Ayan na. So abangan natin na lang. So magcha-charge muna ako mga kapagaw. Salamat.